Hello, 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 hello. Sorry for my voice, guys. Kasi nag-host ako ng two days kaya naging ganito yung voice. But by the way, this is your Miss Universe nineteen eighty-one, Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. Ayan, I'm so happy today because wala lang, I feel happy. <laughs> Ay, ginawa ko. And today ay nag, meron tayong karne from um, market na binili ni Brenda kasi magtitinanlad daw tayo. So for this video po, magluluto tayo ng tinanlad. So this is a Bisaya um, style of cooking na karne na para siyang inadobo pero sinabawan. Parang, parang ganun yung style niya. So parang may uh, adobo siya na sasabawan natin. Kasi may suka, may toyo, uh, et cetera. So makikita nyo naman kung paano natin gagawin mamaya. So yan, ginutan na ng staff ng ating kantin ang ating karne kasi wala tayong ma, ano, matulis sa kutsilyo sa taas. <laughs> Ginawa ko. Ayan, so ano lang siya, no, yung part ng, ng liempo part, no, masarap yun kasi may mataba-taba. At kumuha na rin ako ng atsal at ng sibuyas dahon dito sa kantin. So, habang tayo ay mag, <laughs> while tayo ay magsasabaw nga, magtitanlad tayo. So, kailangan natin tanglad. Oo. So, punta muna yung Miss Marimar sa ating farm. Maghanap tayo ng tanglad kung saan tayo pwede kukuha. Ayan. So, rampa muna, guys. Oh my God, I'm so beautiful. Ginawa ko. Ayan, with my beautiful cup, uh, courtesy of Brenda. O, di ba? Pak! O, di ba? Ganda ko talaga. Pang Miss Universe talaga yung rampa ni Maring Mar. <coughs> And tignan naman, walang tanglad dito kasi kababasok na namin ni Amanda kahapon. So, I'm so sad with this area. Wala nang tanglad. So, hanap tayo sa kabilang area, baka may tanglad. So, ayan. Ganyan magsad ang inyong Miss Universe. Ay, ginawa ko. Na-discourage ako kasi wala hindi tayo nakakita ng tanglad. Pak, o, di ba? Ang ganda ko, guys. And dito tayo sa kabilang side. Oh my God. <laughs> Ay, ginawa ko. Dito sa forestry. <laughs> Yan, forest yan. And meron, ay, ginawa ko, ginawa ko mga kadrabahan sa kinabuhi. <laughs> Dito meron daw sabi ng tanglad. At marami naman. Kasi dito, tinanim na ni Nina, mga tanglad po at ang ating mga malunggay. At meron tayong gabi. Meron din tayong iba't ibang mga tanim dyan. Pero yung main tan natin na vegetable dyan na tanim ay itong tanglad at at itong malunggay. So, dinamihan ko na siya guys kasi karne. Kasi you know what, ang tanglad talaga nagpapabango at nag, nag, nag-a-add din ng mga lasa dito sa ating mga sabaw-sabaw. So, oh my God. <laughs> Ginawa ko. You know, mga kadrama ni Bayot. Kita ko pa sa tiyan ni Bayot. Eh, charot. <laughs> And uh, punta na tayo sa ating halapak. You know, post mo na halapak, halapak. Tuwang-tuwa ang Marimar kasi may tanglad. Pak, hala. <laughs> Ginawa ko. Ginawa ka dako. <laughs> And nandito na tayo sa ating kitchen. Ay, habang nag-aaway sila. <laughs> Sila Amanda, sila Ria. Ayan ang karne na nagutad na siya or na-slice na siya. So, Um, sinabi ni Brenda na kailangan natin apo puron daw. So, malaki yung pag-slice nila. So, ni-slice siya ulit para lumiit. Para naman mas, kasi, kasi dito sa amin, <laughs> marami kami kumakain. Kaya kailangan siya na magkasya tayo. Kaya, ano ko, minaliit ko na yung slice para magkasya lahat at para makakain lahat. Para walang mahay ba. Ayun. So, let's have this and uh, preparing for our sangkap or for our ingredients, our spices, bang term, I don't know. Yan, so meron tayong bombay, meron tayong ahos kasi it's, you know, may ahos siya na sinabawan kasi para itong adobo sinabi ko na kanina. Tinanlad. So meron tayong um, bell peppers. Ah, ginawa ko capsicum, matod ba ni Ann Curtis? <laughs> At meron tayong siling haba. Yan ang tanglad, marami siya ha kasi nag-a-add din ng flavor at bango. At meron tayong spring onion guys, ang ating sibuyas dahon. And of course, kailangan din natin ng luya kasi yung luya nagpapawala ang heat sa ating karne. Kasi yung karne baboy maanghit, di ba? So, yan, it's prepared na yung ating baboy, na main ingredients, ang ating spices, and we are ready to cook our tinanlad. So, paano ba? Ganito po ang ating pagluto. Yeah, the first process is, the first thing to do is pagpainit tayo ng kaldero. Kaldero yung ginamit ko kasi kailangan itong ano, malakihang um, malalagyan kasi sabaw itong ating lulutuin. Ayan, so ginasa ko na muna ang ating, yung, di ba, sineparate ko yung mga taba sa, sa laman kasi yung taba itong una nating ano, pahilisan ba? I don't know the term in Tagalog. Dito sa amin is pahilisan. Ayan, pahilisan, kunin natin yung mantika niya. Ayun. So pag ganyan na, okay na yan. And uh, pag ganyan brown, wag ka naman masyadong brown kasi para siya chicharon. Okay na yan, makikita nyo may may puti-puti pa because that's taba and it's very delicious sa ating sabaw mamaya. Ayan. So after paghaon ng ating taba, ay the same yan, hindi ko na siya ano, hindi ko na kinuha yung, kinu, ay, ano, nag-ano lang ako ng mantika, no, mga dalawang ladle. So after that, same din ng ating ano, kaldero at ng ating mantika na baboy. Yan. Diyan ko na kuha ang ating unod. No, unod sa amin. What's unod ba in Tagalog? Basta, ganyan. So after three to, ay, after five to six minutes, ganyan na po yung itsura and okay na po yan kasi sasabawan naman natin. So pa, papaano lang din natin ba? Papa, tawagan niyo, ipapakurat lang sa mantika para mawala-wala yung anghit. So after the six minutes, haunin natin sa abang ako ay <laughs> nakulbaan dyan. <laughs> Kasi akala ko mahulog. <laughs> Hindi pala. So, the same po yung ating kaldero gagamitin. Papainitin na natin yan. Uh, lagyan natin yung mantika, kunting mantika guys para paprito lang at pagisa ng ating mga um, spices. Una natin igisa ay ang ating luya. Luya talaga yung inuuna ko pag may luya kasi ito yung, uh, dito yung lumalabas yung ano niya ba, yung aroma, lumalabas yung ano niya, pagkaanghang, ganun. So after that, sibuyas, ahos, Capsicum, tanglad, lahat na. Maliban sa spring onion sa dong sibuyas dahon kasi pag mga dahon-dahon talaga, late na yan or sa huli na yan uh, ilalagay kasi madali yang malata. So after na mga spices na papito ay kaya kunin na yung karne, nilagay ko yung karne. So nagtoyo na ako ng paminta at nag-vetsin. Depende sa kung ano, basta, nag, basta magsasabaw ako, hindi ako nagma-magic sarap o nag-granules. It's vetsin lang. So after ng uh, ten minutes, it's, I know na not ten minutes, it's eight to seven minutes. Ayan, kumukulo na siya. So pinakuluan ko siya ng pinakuluan kasi para mag-soft yung karne natin. So nilagay ko na yung atong taba para din maging soft na rin siya, para makuluan din siya. So tinikman ko na siya. Depende sa inyo anong mga um, panglasa niyo, no?
Spring onion.
Kung matabang, di asinan or dagdagan ng toyo. Kung okay na, di okay na. So guys, <coughs> our tinalad is done and let's eat. This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog.
Sarap ng ating tinalad, guys.
And kain, guys! Ayan, nilagay ko ng spring onion. Kain, kain, kain. I love you all. Ayan na, it's done. And kuha na sila.
Time to kuha-kuha na.
Go, sabaw. Ayun. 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 Sige pa.
Tag rice nila sis.
That's it. It's...
It, ay!
Ay!
Aw! Aw.
Adak!
Wag daghanin.
Hindi po, baby girl. Sila baby girl na mo.
Wag daghanin ah.
Ludagan naman kayo ni?
Sige pa, puno na.
Ayaw eh.
Kani rice, daghan yung rice mar. Sago lang ni diri ligo.
Ay, mo na tanan.
You left my feet off the ground.
Ay. Nga, oh. <laughs> Do ba nakabukog? Ayan, she guy. She gives me, she fills me warm. Sorry, maghilot ko. Gwapa ba? Kailangan ko sa mga outfit maghilot. Kaya wag ka naka-uniform. Yan, maghihilot po siya. Maglaag ba siguro ni Almas? <laughs> Eh. <laughs> Sure pa kayo maghilot, ha? Naka-makeup, naka-outfit, naka... Show ass, ala. Ay, sorry, sorry, sorry. Ayan, ayan, wala. Sige, go, go, go. <laughs> Ah, si Bako. Yes ka. <laughs> Ah, yung auntie. <laughs> Ever since you still are.
Weh.
Ayan, nakita nila yung may pansit.
Gutom na.
Sige na. Ikaw lang, itlog ganina, mga alas singko.
Lanto novena di ay.
Guys, meron na ako.
Ah, paano?
Uh, may pupunta dito na
And all I will never see.
overnight ata siya natuloy na ata siya
Yeah.
three twenty.
Nandito na. Ah, oh my God. Hi.
Kain.
Gutom na siya. Huwag ka nagkaon lagi.
Thank you.
Andiyan na si Buma. Eh, si Umay lang.